Mga kaisan, bumili po tayo ng pakain sa isda. Eh, isang sako. Ito po ay ano, loob lang ng mga 15 days. Ito, isang sako mga kainsan. Tapos ay may kahalili naman po siyang asula. Yan ang ulan. Ay mga kaibigan ko po din ay nagkakagulo. Ano, hindi natuloy pag-aani ano?
Di ay, maulan kayo dyan ay.
Kaya nga, marami nang huli ito eh.
Nalilimas.
<laughs> Chuto eh. Sabi si Parinton pala. Ang dami na ano. Hito.
Dami.
<laughs> Pulutan na ano.
Pulutan.
Pulutan na.
Aray, gano'n yan. Maulan na naman ay.
May isda pala no pare.
Ang dami yan sa ilalim. Ang dami yan.
Oh, dini.
Ay, maliit ay.
Pagkalalim naman yan eh.
Stuck ang tubig yan na na-stuck.
Ay, oo.
Pagkalalim yan.
Wala na hukay dyan.
Yun oh. Natibo pa. Aray, di bali matibo.
Mamaya lagyan mo ng banog yung tibo.
Yan,
Nadali mo. Ang galing ni Buot.
Ay, siya nga ano.
yan, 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 yan.
Kinalamas lang ni Utoy ay.
Ay, lahi ang isda yan ay.
Hawak sa ulo.
<laughs> Aba.
Babalik yung tubig kung babalik. Eh, ganun talaga yun dati.
Mga native na hito po ito. Ayun oh.
Alam na naman ang pupuntahan na kakainsan.
<laughs> Kaya nga ay, iikot na naman.
Pag ganyan na postpone.
Post na naman ang ani.
Kaya nga ay, anong ulan naman.
Pagka nagpapanay,
May bagyo ay, may bagyo.
Oo.
tuyukan ha.
Kaya dapat ay may magawa pagka napospon ganito.
Kailangan ay paiikutin na. Namas ko Edwin. Naya, oh. Paikot na kuya.
Yan, tama ay.
<laughs>
Yari. Yeah. Ari na yan.
Ang tigas ni Buot.
Kuya. Uy.
Ayun pala oh.
Uy. Aba, magaling pala yan. <laughs> Boss. Kamay buot, kamay.
Dinampot na oh.
Wala.
Ah, wala nga si Buot. Ah, laki.
Naaw na pusa.
Yan.
We.
Ang daming laman.
Marami pa sa loob.
Dami pa, baka mga
Ah, yari kay buot yan.
Ay, susuotin mamaya.
7 kilo pa na ganun.
Sobrang mo malakad isang guhit.
Isang guhit ano?
Oo, may sakto-sakto naman yung daling yung.
10 kilo daw ano.
10 kilo.
Kasi bang pati agad.
Oo.
Mga 7 kilo pa. Yan, yan.
Yan, no. Ah.
Tapos ba si Kagawa dun? Si Papi.
Yun, na.
Oo, tapos.
Yan, na,
Ano pa? Balan dyan ano. Ayun, aba.
Ah, aba.
Ito eh.
Nagapakan.
Mo.
Sa YouTube, ano?
Yan ang kagaling.
Samantala pag nakikita ko si Casey tinatagay.
Taga kuya. Taga kuya. <laughs> Taga.
Amo, magamin ha.
Buhay.
Magamin ha.
Aba, nakakalagnat naman to kuya.
Aba, kalagnat ka dyan.
Aba. Ako daig na daig nito ay.
Daig ka nilagnat. Ako dati hindi daig, kami ngayon ay aba,
Yan, biro.
Daig na.
ay nilalagnat.
Hmm.
Di, sibagin mo muna ano.
1 kilo na.
Malakas talaga.
Ito ba hito? Ay, hindi.
Uy, malakas talaga ang hito.
Ng baboy.
Ay, putak na.
Wala pa. Ay, tibagin daw ah.
Walang Diyo.
Ala niya.
Ba, si Kuya Edwin ay ano ay gusto tatagay na.
Kaingin ni
Walang Diyong yan. Ano ko Edwin? Pahinga muna. Baka bukas ay gaganda no. Ah.
Gaganda na yan bukas.
Ayan pala eh.
Tayo magpapainit lang ngayon ng ano. Mag-aalay ba?
Siya nga. May bagyo ay, may bagyo.
Kailangan mag-aalay ay.
May bagyo.
Tatanggalin natin ang forma, susuotin natin sa Oo, labaw!
Mahinga rin ito, pagawa.
Ah, siya nga ano. Pero to eh. Ah, walang eh.
Kung may gulay pula pati oh.
Oo, meron talaga.
Parang African ano, hindi.
Papula-pula.
Oo, yan. Giba, gibain mo! Gibain mo!
Kumbaga sa...
Kasi. Giba, kay babaw! Nariyan na ito sa ilalim.
Ibabalik naman ay.
Gagalitin si Kaguryo. <laughs> Tinibag na yung ating...
Timbra niya.
Di sabi, di ba ganda ay?
Oo ah.
Tanggalin mo pa isang batong yan. Parang di piit.
Talagang ganyan ang isda, malalakas.
Yan.
<laughs> Ano din eh. Ah, dati nga kay Master dito ay sa patag, giba ang pilapila eh.
Oo. Pero iba...
7 kilo pa nasa loob.
Aba, are 1 kilo na.
7.
Ay siyang pa utoy.
Oo, 1 kilo yan.
Meron na isang.
10 kilo daw ah. May 1 kilo na, are.
Taga mo ng bato.
Siyang pa pala.
Kuna mo bato.
Baka puno yan.
Na.
Eh, madami.
Tumalon, utoy.
Laki.
Yan, dali.
Laki.
Ay, masakit nga ay.
Aba, wala nga bata, are. Yan, ano si Buot ay.
Wala na tagay mamamaya, ayo.
Anak yan ng tilapia.
Kasarapan.
<laughs>
May lahing isda yan, kaya hindi natitibo.
Ay anak ng tilapia.
Ay, <laughs>
Ah, kinililas na
Tayuhin ay ito,
kinililas na pati.
amoy.
tayuhin ay dalag.
Kinililas na pati.
Tiyahin ay takonini.
No, sa tabo-tabo.
Oh, toy.
Ay, dami. Ay, naku naman, dami pa.
Yun.
Dami pa. Oo. Naglalabasan na.
Ay, ay. Siyam na kilo pa nasa loob.
Aba, inatalon pala naman ay.
1 kilo pat kalahati.
Yan ang pala puta si Buto.
Ay,
Hindi makapag-ani pinsan ay. Lilimas daw ay. Lilimas muna.
ang tipo.
<laughs>
Ang pulutan. Ari na, ano?
Yun.
Pampulutan. Ay, laki ito.
Laki, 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 laki.
Laki, laki, laki. Pinsan, di pa ako nakapunta doon ay. Mga minsan na laang. Oo.
Ay, mag-inom daw pagkatapos ay, mag-inom.
Hito. Pulutan daw, pulutan. Pinsan. Pulutan daw.
Bantayan ha.
Ay, ari, lalaban ka pa. <laughs>
Ilag, ilag.
Ay, lintikin na ka na naman oh.
Yun, laki. Yun, dali.
Ako naman.
Pare-pare ako.
Ay, jackpot, otoy.
Laki. Lalaki.
Parehas.
Lalabas.
Ito, nareklamo sa puti.
Nalabas na.
Pare-pare sa
Lalabas na ang mga ano, mga tiyuhin.
Meron.
ganda.
<laughs>
Tabi, tabi.
Tabi, tabi.
Na-traffic.
Gawa ng hituan, kaya nakaka-traffic.
Kuya Marlon. Hito, kuya, hito.
Marami, kaisan.
Oh, yan na, yan kuya, ito.
Ay, isang nga. Ay, isang nga. Kita niyo, marami dito. Oh, timbain mo. Ay, wala naman.
Ay, ay.
Yan, ito, yan, yan. <laughs>
Ay!
Ay, naman.
May tibo nga!
Ang dami talaga niyan.
May tibo nga!
Malaman nga pala, utoy.
10 kilo nga ang nasa loob.
Oo.
Nadaan lang dito lang sa bunga. Hindi ano.
Lalo!
Toy, pisan, oy. Mangingisda mo na, hito.
Ay!
Oh, ang lalaki halika. Halika, toy.
Yari oh!
Yun, oh.
Magulo.
Yun.
Doon lang napisan.
Ha?
Doon napisan.
Oo. Di na napitsa sa ilalim, ang dami.
Dahon namin dadaan.
Oo.
Takontre.
Magkano ko, toy? Mag-aani ka ba?
Ano nga, nabagyo.
Ay, may bagyo. Pahinga muna. Sige, toy.
Dito sa Alina, para malawak-lawak.
Pare sa kalye!
Ay,
Ayun, ay, walang Diyo.
Anak ito, anak.
Yan.
Ari
Lang yung maliit na maliit. At sa susunod ulit yun.
Ayun, oh.
Yan pa, oh.
Yeah.
Aba.
Nahuling dalag. Ito.
Yan.
Isang kilo din yung dalag ay.
Magkayod na.
Ay, ari, ito may mahigit isang kilo na, ari.
Pag wala pa mangniyog, maghanap na muna.
Ay, oo.
Oh. An, request ko lang.
Oo. Hindi mo yung mangyan niya nakaka-request.
Ayos lang ba? Ayos lang. Yan, yung pampuro, no?
Puro pa.
<laughs> Yung pampuro. Ano to, eh?
Kasi aring mo sa request ko, idikit mo dito.
Laki.
Tapos tagkaroon mo ng bato.
Ah.
Yan, oo. Ay, tagkaroon mo ng bato.
Yun.
Yan, yan.
Ya.
Oh. Ang pasok. Ba't wala kayong pasok? May bagyo.
Uy, patay na tulog ng dalawang buhay.
Eh? Ha? Holiday.
Oy, ito, pare.
Naay, mag-aano daw.
Kilo lang.
Madaming huling isda sa butoy. Ito.
Hop, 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 hop.
Jackpot nga ay.
Dabi, dabi dyan.
Ah, tilapia kayo, tilapia.
Talangka na, talangka.
Isang kilo nga lang.
May tindalang dalag.
Ipalabas mo na yung motor.
Aba, pagkalaki naman yan.
Laki, laki.
Pagkalaki ang dalag.
Samahin sa vlog, samahin.
Ah, lalaki.
Yan po, nahuli.
Saan galing yan? Yung ganyan kalaki. Ha? Ah, Laguna. Oh.
Ay, natalo lang.
Ay,
Ay, ta.
Ay, ako. Ay!
Galing Laguna. Ah, pagkalayo ano.
Oh, palabas mo na yung motor para makalabas din. Hello! Ya, babalik!
Ano ka dyan, Lloyd? Nadalo na, nadalo.
Galing Laguna.
Ispan.
Pispan. Ah, may mga nag-aalaga din pala, dinalagaan din pala yan. Natalon niyang ganyan ah.
Oo.
Oh.
May kwa dyan, may kulambaw ibabaw.
Ah, may kulambo. Oh.
Pero madami sa sila yan may pormay.
Yun, oh, laki. Ah, mitig.
Wala pa, siyempre dadaan sa ibabaw ng baraso. Yan, aduboy.
Yun, laki ito eh.
Hindi ako na palin, sir.
Dali.
Wala mo nang nagkagapas hindi.
Tanggal Isang galon.
Ari, ito eh. Oo. Uubos na ng isang galon.
Oo.
Tanggal lagi.
Pang-ulam.
<laughs> Isang galon kanin, ano?
Oo.
Ara, nakakabusog na po, ari. Oh.
Ibon abaw.
Ay, ito eh. Tumalo na.
Ang lalaki. Lalabas ay malaki sa huli ano.
Di oh, maliit muna ay.
Maliit muna.
Ito isa. Tabi, tabi, tabi.
Tabi ulit, meron ulit. Oy, may motor eh. Yan.
Ano,
Ay. Ay.
oh, laki.
Huwag tigilan. Ay, mula si Alas J. Tama mga uli niya, agad may tubig.
Yan nga pala ang laman ay pagka... Ayun pa, oh. Ito, yan pa.
Ah, tama.
Ayan pa. Ayan.
Ako.
Ayan pa, oh.
Ay!
Malabas na.
Kadami sa loob niyan.
Mamaya yan ay panahito na wala ng tubig.
Ang dami niya sa loob. Ang dami yan.
Ang dami sa loob, ano.
Parang palaisdaan yan ay.
Wala ba yung ito? Tabay, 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 tabay. Sabi ko nga agad may tubig, tuloy.
Ano ito?
Tuloy alimas. Pag wala ng tubig,
Pag kulapsaw, talsikan ng hito.
Yeah.
Maniwala sa akin kanina ay.
Sinabit pa dami yan, ha?
Ay,
Nang ginagawa ng porma, yan dami ng hito, dinibas yan, dami ng huli.
Lalim pa naman hukay niyan.
Oo, yan lalim ng hukay niyan. Hindi ko na yan eh.
Ayan.
Tanga na ka. Mas matindi ang tibo na yan, maliit.
Malay ah.
May ginagawa yan.
Wala.
Wala.
Wala pala na pag-imanan.
Ba, style lang. Wala na.
Ay, pala mananawag sa Yeah.
Commercial ba? Commercial. Commercial daw ito eh.
Kukomersyal din naman ay.
Ay siya.
Ba't artista ka ba? At magkukomersyal ka?
Mawawalsan mamaya yan ang baho niyan.
Mabubusan.
Mawawalsan mamaya yan.
Hindi na.
Di na yun, di na. Yo, tabay, tabay.
Kaya nga naulan, hugas yan.
Yan, boot, yan.
Masusuot na yan.
Yan.
Ayun, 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 laki. Ah, laki.
Eh. Yan. Yan. Maamo ay, maamo.
Yari ka.
Ah, wala. Ayun, oh.
Di mala natin tibo.
<laughs>
Yo! Huwag ka maingay, kapatid ko yan eh.
<laughs> Kapatid daw eh. Halo ko talaga pare Edwin ay.
Ah! Eh.
Eh, abo.
Paano puno na, kaya natalo na.
Yan.
Lalabas.
Putik na.
Te.
Dami na.
Taklo ba eh.
Ay, alak na ito ah.
Aba, yun nga pala oh.
Bawasi oh! Mamaya, mamaya.
Mamaya po.
Kakaon na lang.
Yaw na, si Tricky. Oh, ayan ka.
Ay, chicks pala nag-uutan. Tabi, tabi, binadaan!
Ay, wala ito eh.
Uy! Wala. Para na malingki po, ang dami. Ang daming isda po.
Ang dami ano ito eh. Ay, may isang kilo kalahati, mahigit na.
Ah, meron ba? Baka mga 2 kilo na mahigit.
Mga 2 kilo ano.
Mahigit pa.
Aba, tamo ko nga naman. Ay, ito eh.
Yan, natalon nga talaga.
Ito eh.
Basta maniwala lang kayo sa formal. Sigurado yan. Mag-asawa.
Yung pare.
Asawa.
Mitig.
Ah, laki.
Ah, ay, takot.
Eh. Takot sa ito.
Hilay, hilay!
Hila, hila.
Hilay!
Ay, nakawala pa yung isa.
Yan pala ito hanggang mamaya. Ay, yan dami niya rin.
Ang dami na yan. Ang dami na yan. Tabi, tabi.
Takot, tabay, oy. Ito eh.
Napapablog kayo, ano?
Oo.
Nawala pa yung hito dun, oh. Ah! Nawala pa yung isa.
Ay, si Kuya Edwin.
Nako naman. Pagkahirap ng buhay.
<laughs> Wala pa no, toy. Walang hilaw ito ngayon. Ah, walang ano ngayon, toy.
Wala.
Walang karga.
Hoy, naambon na!
Sabi, naipa oh!
Yun, yun, toy, laki, yun. Mitig, oh.
Unahan yung pagsanlok.
Tuloy! Hagat may tubig, bot!
Paano mo, ubos, may tubig pa. Ay, lintik na ito.
Naay pa, oh. Toy, naay pa. Yun.
Ay,
Yun, oh, ah.
Nakawala. Ay, wala.
Yun, nahuli, oh, toy. Mitig pa man din yan, ay.
nahuli. Laki ay, oh.
Eh, taklobi, taklobi,
Takpi, takpi!
Ay, nako naman.
taklobi!
Takpi, takpi!
Takpi, takpi, kung matakip.
Takpan niyo sako. Kalahating sako na.
Diretso na, no?
Oh, sa buot ay. Mga tegas.
<laughs>
Yo, yo.
Yun, yun.
Yan, yan.
Yun.
Yan!
Ayun.
Malaki.
Kuya. Yun.
Taklobi!
Taklobi, taklobi.
Takot na kami muna.
Yan, ganun na. Ayos na yan.
Oh, dami. Kuya Kambal, oh.
Oo. Oh, dami nga yan, oh.
Ay, oh. Ang lalaki. Mitig. Papaikot daw, pare.
Papaikot.
<laughs> Pasa ka na ba? Ah.
Pawisan na si Boss Romel.
Yeah!
Yeah! Mga commercial din naman. Kala mo na.
Commercial daw muna, ayan.
Kamukha ka naman yan, ah.
Yun, utoy.
Yun, maliit.
James Reid.
Hindi.
Yan, yan!
Ayan, malaki na. Ay, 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 tumalon pa.
Ay, madami ako.
Lumundag.
Hindi si James Reid, si ano, Victor Neri.
Meron pa dyan.
Sabay, sabay, sabay! Pagisi!
Yeah.
Wala.
Ayun.
Oh.
Maliit. Yun na, yun na. Habol eh.
Bata, isang kilo lang. Maliit ay. Ang dami kayang kalalaki. Huwag ako.
Parang palisdaan, ano kuya?
Yeah. Dali uli. Buhay. Dahil ba kayo natabsan? Bumaha. Saka na uli.
Yan, yan, yan.
Yan ay laki nun.
Ay! Ay!
Meron din naman.
Meron, laki.
Ay!
Yo.
Ayun, utoy.
Yan na, yan na.
Yan, mitig.
Oh, oh, oh.
Ano yun?
Yan, kuya, laki. Yun, ay.
Oh, talo na yan. Mamaya may lagay.
Lalo nadami.
Ah.
Yeah, meron yan.
Takuli, takuli.
Aba, yan pala eh.
Padala dun.
Aba, dalawa agad oh. Hoy. Walang joke. Ay! <laughs> Ge. Ah, ito Edwin. Yan, no, ay punuan rin mga kamamaya.
Tabi, tabi, tabi. Kayang punuin yan.
Aba.
Masasanay rin mga aray.
Walang umay kakakakot.
Payaw-ayaw lang kanina, sabi ko na, yan oh. Ay, oo, maniwala lang kayo
Ah, ayaw pa utoy kanina.
Para saan?
sa akin. Pag man ako, ay.
Ya, meron.
Yan, utoy. Dali, dalawa.
Ay talagang dalawa-dalawa.
Toy, kahit kayo magmamo, mamaya ay, kahit yung pang-alin, ang dami ay.
Ay, utoy. <laughs> Aba, hawalan siya.
Kahit silindronin.
Hanggang tanghali na ako to si Daddy niya eh.
Oo, hanggang tanghali tayo diyan.
Ya.
Oh, toy.
Meron yan.
Yun!
Meron, maliit.
Ay, mitig.
Mitig.
<laughs> Ah.
Hindi.
Hito po, hito.
Hoy, si Pago dapat, kahit si Pago.
Isdo.
O tayo isa waiting oh. Ilang piraso aray.
Ay, madami.
Oo, oh, ate ah.
Kaya malaki si Ate Marina.
Nadong pala eh.
Ay mo na Ate Marina ba eh. <laughs> Mamaya ay artista ka na. <laughs>
Aba, ganan yun.
Oo.
Mamaya artista yan, si Romel.
Kaya nga bo.
Siya ang bida ay.
Magtatago na ako baka.
Yung pa mo daw yan, oh.
Magtatago na ako baka pag dumugan.
Yun.
Ayos ka nga din ako.
Baka daw dumugin.
Baka
Baka sitahin ay, kasi may
Ba?
dumugin.
mga tubig ang ganyan ay, baka sitahin at tagapag ganyan ay, ang galing
Oo. Kasi aarkilahin ka utoy.
manguhay. Baka sitahin.
Tagalimas. May tulog po dito ang water
Oo, tagali mas utoy.
Babayaran.
pump.
Mano-mano ano. Tol. <laughs> Hindi ano, hito tol.
Oh.
Yan, ayo tol oh. Tamo. Tamo tol.
Oo, ano. Madami.
Mangunguha tayo ito, rambutan ah.
Oo nga.
Ah, sama ko, antayin niyo ako.
Ayo.
Oo.
Tara.
Saglit lang are.
Kadami ano.
Oo. Hindi natuloy ito yung pag-aani. Ayan pa oh.
Hindi nga. Huwag niya kami mag-add niyo.
Kaya nga, hindi natuloy. Eh, tatagay daw muna are. Ayun, ah, laki. Yun.
Ay, kahit isang piraso ang isang tagay.
Isa kong isa. Hatiin pa.
Ay, ay!
Aba.
Yan!
Awa, dalawa. Ah, mitig.
Hindi mo ako tapos kung makapagpayagan na yung isa, isang tali isa.
Puno yan, timbang yan. Puno yan. Yan ba, isa ba?
Wala. <laughs> Commercial muna.
Commercial.
Yan, ano kayo.
Kami naabutan ang nausumaraan ay.
Aalagaan ko yan.
Yan, are, umahon na oh.
Ay, nakalpas naman.
Umahon.
Ay, naman yan.
Umahon.
Huwag naman yan.
Bakuli dun.
Doon.
Wala naman tubig doon ay.
Boyan!
Ay, oh, dalawa ah. Dalawa ah.
Oh, maliliit.
Oo. Bilis, bilis. Utoy, tricycle yan.
Nasama na maliliit.
Ayun pa, laki. Yun. Ah, ayan.
Bilis, bilis, bilis! Ya, malaki muna.
Yan. <laughs> Dami na yun, oh.
Dami. Oh my! Oh my God! Lalo ko!
Naay pa, kuya. Ay, wala. <laughs> Wala. Wala, iwanan nyo. <laughs> Nadali tayo din ni Utoy, ah.
Ay, parang palag na loob.
Ayan pa, oh, yan, oh. Ayan, Utoy, dalawa.
Ano pa laman ano?
Ang dami laman niya.
Masasanay ang mga galing.
Ayan pa, Utoy, ayan pa.
Dalawa, dalawa.
Hoy, hantay hoy! Hantay yung tulyase!
Aba.
Yasi ang lutuan.
Ay, mitig.
Mamaw!
Ayan pa, Utoy, dami, oh.
Puta na walang laki.
Mamaw!
Tulyase na.
Mamaw, mamaw!
Sige, Utoy, dahil na, Utoy. Dahil, Utoy. Utoy, saglit lang. Ayun, ah, laki.
Hindi na niya hindi na buot ay.
Ang dami pala yung
Puta mo yung ano.
Dadachay!
Ano yan?
Para nakabusa. Nagapay!
Gabay ay, ano, kuya.
Hoy, pakiramang tulyase, aba!
Ang dami na rin. May mahigit na 2 kilo ay.
Nagabay bagay kami.
Dapat nga si Buot ay pag pumuti ba isang tagay isa?
Talaga ito yung malalim, ano. Ilalim ng ito.
Atalian niya. Mahaba po, mahaba yan eh.
Ilalim nito, ano. Mahaba pala ito. Ilalim po nito ang isdaan.
Yan na. Nagkati po ang pailog ay, kati ang pailog.
Yan, Utoy.
Magare, magare.
Kumati ang po ilog.
Tabit!
Utoy, oh.
<laughs> Ga.
Utoy.
Sa ano? Timba, kalati na. Wala naman.
Yun, madami. Konti.
Suot na.
Kalahating timba na oh.
Yun, dalawa, Utoy. Yan. Utoy, Utoy, may nadaan.
Yan.
Yan po. Ay!
Yan, yan, yan. Tumalon pa.
Dali, dali.
Ah, ayaw sumalok.
Hindi pa may tibo ano.
Aba. Ay, Utoy, 2 kilong mahigit na aray.
Ay,
Oo.
Ah, di ba di lang
Aba, baka hindi lang 4 na
apatan na yan, apatan na.
Ito, bigat.
kilo. Yan, Utoy. Yun.
Ay na, pamrito.
Lalaki naman na rin.
Pawisan.
Mga native na hito.
Ayos yan. Ayos yan. Ito, pagpatukan mo lang.
Sabay ligo.
Guwapo ay. Wala dito.
Maliit, maliit.
Maliit.
Ah, mga kaisan, pagkadami na. Oh.
Abay kati na.
Dati na.
Mga po rin 4 na kilo daw.
Makulay ng hito.
Mabalik ang tubig din eh.
Sako. Ay, nasa loob na lang.
Tigsal, manginom kang tigsal kay Kopag oh.
Flashlight nga.
Dami na niyan.
Lima, pinsan, lima.
Yan kuya, pantaklob.
Pagdaan.
Oo, lima.
Kakarga ka ba? Kakargay mo?
Hindi nila.
Ah, pangkatao to eh.
Lima, lima.
Lima daw. Wari ka ba may luyan dilaw doon? Ayun, no, to eh.
Oo. Marami.
Luyan dilaw. Oy, ano ito, paparin muna. Ito, ito. Bukas na lang ako to eh.
Mamaya na lang kainsan, dumaan ka na lang din eh.
Oo, sige ito, thank you.
Pagluto na, oo.
Oo. <laughs> Ang dami ano. Ito to eh. Thank you. Ah, ito pa rin tricycle natin. Yan, kasama na po natin si Bukuman. Pagkakadaming huli. Otoy, bumili akong pakain ng isda oh. Isang sako ito eh. Ah, mga kaisan.
Dito na lang po tayo babaw.
Oo. Aray ko. Pagkakadami pong isda mga kaisan. Ay hindi po natuloy. Pagkakadami pong isda mga kainsan. Ang dami pa. Baka po daw eh, mapuno nila. Na doon. Yan po yung mga isdaan, yung ganyan. Lalo po sa amin. Lalo't galing po sa baha. Aw. Hito at dalag po. Limang kabuo daw dinan. <laughs> Gagata na daw ay. Oo. Pasaka muna. Tatanim muna kami ng saging. Ah, mga kaisan. Na doon. Na nag-iinom na po sila. Ano po tayo ng pang dalawang tipo. <laughs> Na doon mag-iinom daw. Yun po yung ating mga kaibigan at saka po yung mga anak nila. Mga kaibigan po natin ay hindi po natuloy pag-aani ay. Oh. Ay tatagay. Alam mo yung uso po dito sa Quezon yun. Ang uminom. Pero yung mga bata po doon hindi po yun nainom. Yun lang mga kumparihin ko. Aking mga kababata. Wala eh, may bagyo na naman mga kaisan. Yan, biro ito eh. Huling-huli ay ano. Ah, mga kaisan, nadulas na. Pagkakadami pong huling isda nila doon. Walang nga. Dulas. Makapakain po tayo ng isda. Huli-huli ano to eh. Huli ano.
Kita.
Kamuti ng tilapia.
Yan po oh. Mitig ho. Ah. Kamu to, kamu. Ah. Pagkakakapal.
Kami. Ano, nakakatuwa ba? Yung pagkalaki-laki dyan, oh!
Pagkalalaki nga pala.
Pagkalalaki na nga, ha?
Ah, mga kaisan. Lungang eh, si Kainsan. Bukas na lang po. Aagapan natin mga kaisan. Ah, mga kaisan. Yeah, yari na naman ang maghapon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi mga kainsan. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.